Spear News.
Spear Troopers nakiisa sa obserbasyon ng Ash Wednesday habang mga babaeng sundalo nagbahagi ng kasiyahan sa Araw ng Mga Puso. Dalawang personalidad na konektado sa CTG na aresto sa Camarines Norte. Sundalo nakipagsabayan sa liksi at lakas ng mga atleta sa triathlon. Magandang araw, Bicolandia. Mataimtim na panalangin isinagawa bilang pagunita sa Ash Wednesday kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Mga babaeng sundalo namahagi ng mga heart balloon sa mga sibilyan. Yan ang inantabayanan ni Eden Flororita.
Bakit krus? Ito po ang dahilan na pinaghiwalay na ito para sa unang tipan bilang tanda ng malugtog at madamdaming pagsisisi, pagpapenitensya at pagtalikod sa kasalanan.
Ito ang pinaalala ni Father Romel Gasias, ang chaplain ng 9ID sa isinagawang banal na misa sa pag-obserba ng Ash Wednesday nitong nakaraang Pebrero 14 na dinaluhan ng mga sundalo at sibilyan. Sinundan ito ng paglalagay ng krus sa noo ng Spear Troopers at mga parokyano na taimtim na nagdasal bilang tanda ng pagsisimula ng ayuno sa panahon ng Kwaresma. Sa gitna ng misa ay binigyang diin din ni Major Gasias ang Araw ng Mga Puso ay siya ring paalala ng walang kapantay na pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan nang ipadala nito ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang iligtas ang mga tao sa mga kasalanan. Kaugnay nito, hindi naman nagpahuli ang mga babaeng sundalo na ipadama sa mga mamamayan ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga heart balloons.
Itong inisyatibo na ito ay talagang pinag-usapan din to ng ating mga kababaihan, ng ating mga female soldier ng 9th Infantry Division. Kasi alam naman natin sa Araw ng Mga Puso, gusto lang natin magpasaya ng mga kababayan natin. So isa naman yan sa mga layunin natin ngayon na talagang paigtingin o palakasin natin yung mga ating mga kababaihan.
Hindi rin nagpahuli ang ibang line units sa pagdiriwang ng Valentine's Day sa pamamagitan ng pagbibigay ng kasiyahan sa mga Bicolano. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Otoridad patuloy sa pagpapanagot sa mga CTG. Dalawang personalidad na konektado sa grupo na aresto sa Camarines Norte. Yan ang balitang hatid ni Gabriel Martinez.
Arestado ng pinag-isang puwersa ng PNP at mga sundalo ang dalawang individual, kapwa mga miyembro ng Communist Terrorist Group sa ikinasang mga operasyon sa Camarines Norte nitong nakaraang Pebrero 5. Kinilala ang mga naarestong sina Sonia Bibon at Alan Bayon, miyembro ng Armando Catapia Command na itinuturing na sangkot sa iba't ibang krimen, kabilang na ang 5 counts of direct assault with murder.
Partikular rito ang pag-atake sa PNP detachment sa Barangay Dumagmang sa bayan ng Labo noong Marso 19, 2021 na nagresulta sa pagkakasawi ng limang miyembro ng PNP at pagkasugat ng dalawa pa nilang kasamahan. Ang pagkakaaresto sa nasabing mga individual ay kasunod ng ipinalabas na warrant of arrest na inisyu ni Honorable Cornelio M. Roll, Acting Presiding Judge, Branch 64 ng Labo, Camarines Norte. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.
Battalion Assembly Test isinagawa sa Sorsogon. Yan ang ating alamin kay Michelle Estares.
Pinangunahan ng 505th Community Defense Center sa pamamagitan ng 505th Red Reserve Infantry Battalion Sorsogon noong ika-2 hanggang ika-4 ng Pebrero sa kasalukuyang taon ang pagsasagawa ng Battalion Assembly Test sa naturang probinsya. Ang nasabing gawain ay pinasinayahan ni Brigadier General Jose Ricky E. Lanyog, pinuno ng 903rd Infantry Patriot Brigade. Ang 3 araw na pagsasanay ay binubuo ng mga kasanayang magagamit sa papalapit na pagharap ng bansa sa teritoryong depensa. Ito ay hinubog ng mga dekalidad na miyembro ng Laang Kawal, maging mga katuwang na nanggaling pa sa iba't ibang sektor ng ahensya at higit sa lahat, mga kasanayang ipinamalas ng mga miyembro ng regular na puwersa ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Itinalakay rin dito ang pagbibigay impormasyon hinggil sa organisasyon at istruktura ng Laang Kawal, ang kanilang responsibilidad at ambag sa komunidad na kanilang kinaaniban alinsunod sa alituntunin ng saligang batas. Binigyan ng importansya ang kasanayan sa pamamagitan ng demonstrasyon at kapabilidad ng mga sandata, sasakyan, mga puwersa na gamit pandigma na hinulma ng mga regular na kawal ng bayan kung saan magagamit sa paparating na hamon ng ating bansa. Labis naman ang pagpapasalamat ng 505th Community Defense Center sa ilalim ng pamumuno ni Major Ana May Nero sa 800 Laang Kawal na handang tumugon sa hamon ng panahon.
Ang tagumpay ng Battalion Assembly Test na ginanap dito sa probinsya ng Sorsogon ay resulta ng collective efforts of the higher headquarters at ng ating mga laang kawal at iba't ibang sangay ng ahensya dito sa probinsya at maging ating mga kasanduluhan na binubuo ng 505th Community Defense Center sa gabay ng 5th Regional Community Defense Group na nakakasakop sa rehiyon ng Bicol. Itong collaborative efforts na ito ay hindi lamang nagpakita ng galing at kahandaan ng ating mga laang kawal, kundi ipakita ang kahalagahan ng pagkakaisa, lalo't na sa pagtugon sa anumang kakaharapin ng sandatahang lakas.
Kapayapaan para sa lahat. Michelle F. Estares, Spear News.
Liksi, tibay at lakas, ipinakita ng mga sundalo sa triathlon. Ilang kategorya pinangunahan. Ang detalye ating alamin kay Jiro Banania.
Makalipas ang 12 taon, muling nasilayan ng mga taga-Camarines Sur ang liksi at lakas ng mga Pilipino at dayuhang mga atleta sa isinagawang 5150 Triathlon o ang Ironman Philippines nitong nakaraang linggo, Pebrero 11. Dinaluhan ito ng mga atleta mula sa 11 bansa tulad ng Australia, Bahamas, Bermuda, France, Hong Kong, Japan, the Netherlands, Portugal, Russian Federation, Singapore at Turkey. Sa nasabing kompetisyon ay ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang lakas at liksi matapos ang 1.5 km na languyan, 40 km na pagbibisikleta at 10 km run hanggang sa makarating sa finish line kung saan hindi nagpahuli ang mga sundalo.
And our champion in the male 40 to 44 age category with a total time of 2 hours, 33 minutes from the Philippines, Emmanuel Capisanan. Total time of 1 hour, 28 minutes from the Philippines, Nino Baliber. In second place, with a total time of 1 hour, 23 minutes, Ranil Lobiano. Oh, from the Army team.
Doon kami nagsali sa sprint category, then sa 40 to 44 yung age group. Then yung ginagawa namin sa training everyday, nagtitraining kami everyday, run, then sa swim and bike, medyo kinukulang kami dito kasi hinuhugutan lang namin kung saan kami bakante na walang duty at saka walang trabaho. Dahil sa organisasyon natin, mas lalong nadadagdagan yung kumpiyansa namin.
Matapos ang nasabing kompetisyon, paghahandaan naman ng grupo ang nakatakdang Mayon Triathlon sa lalawigan ng Albay. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Bananias, Spear News.
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atoles, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.